Magandang araw po sa inyong lahat and welcome back sa Usapang Tito Manny. President Bongbong Marcos inutusan ang DepEd na mag-focus on improving teacher competency, feeding program, and addressing bullying to improve Philippines PISA ranking. Ibig po bang sabihin nito, hindi satisfied si President Bongbong Marcos sa performance ni VP Sara bilang DepEd Secretary? Pero bago po natin ipagpatuloy yan, isang magandang balita po muna ulit. Oo nga pala, naalala ko. Meron po mga nagko-comment sa akin, bakit daw puro papogi ng Presidente Bongbong Marcos at ng kanyang gobyerno ang aking ibinabalita? Eh anong gusto nyong gawin ko? Ibalita ko yung mga negative? Eh kung ayaw ninyong makinig at malaman ang mga magagandang ginagawa ng ating Presidente Bongbong Marcos, hindi po ito ang channel para sa inyo dahil mai-stress lang po kayo. Eh kahit na anong sabihin nyo sa akin na ako ay bayaran, ako ay tuta, ako ay sipsip, hindi po ako apektado dahil hindi po totoo na ako ay bayaran, ako ay sipsip, ako ay tuta. Hindi po ako kilala ni President Bongbong Marcos. Wala pong nakakakilala kahit na isang tauhan ni President Bongbong Marcos sa akin. Dahil ako po ay isang maliit na YouTuber lamang na naniniwala sa pamamalakad ng ating presidente. So again, kung ayaw nyo pong makarinig ng good news, lumipat na lang po kayo ng ibang channel. Doon po sa mga channel na wala nang ginawa, wala nang inatupag, kundi ang magbalita ng mga fake news, ng mga kasiraan daw, ng mga hindi katotohanan balita tungkol sa ating presidente at sa gobyerno niya. Pero habang andito po kayo sa Usapang Tito Manny, hindi ko po kayo tatantanan sa paghahatid ng magagandang balita na ginagawa ng ating presidente at ng kanyang gobyerno. Ito po, isang maiksing singit lang na balita. Sandiganbayan junks ill-gotten wealth case versus Marcos's associates over telco shares. Ayan na naman. Isa na naman pagbasura ng Sandiganbayan sa mga ill-gotten wealth kuno-kuno ng mga Marcoses at ng kanyang mga associates. Sabi po dito sa GMA News, due to the lack of evidence, the Sandiganbayan has dismissed the ill-gotten wealth case against the alleged associates of the late President Ferdinand Marcos Sr. and his wife Imelda Romualdez Marcos. O ito sa mga associates <laughs> lang daw. So ibig sabihin hindi kasama si late President Ferdinand Marcos Sr. at si former First Lady Imelda Romualdez Marcos. Eh siyempre kung associates, kasama po itong dalawang ito. So ibig sabihin, meron na naman pong nabasurang ill-gotten wealth case laban sa mga Marcoses. Ito pong kasong ito involved the 3,305 Eastern Telecommunications Philippines Inc. shares, which were allegedly held for the Marcos couple by their associates. O kita nyo na, E di kasama nga yung Marcos couple. Yan pong pagbasura na yan, sangkot po dyan sa kasong yan ang mga miyembro ng Nieto Group, which was cleared of the charges. So hindi ko na po hahalukayin itong kasong ito dahil ang importante, isa na namang kaso against the Marcoses ang ibinasura. Ano ba yan? Sunod-sunod na ang pagkatalo ng PCGG. Lumilitaw lang at nagpapatunay na puro fabricated lang yung mga sinasabing ill-gotten wealth against the Marcos family. Dahil kung matatandaan po natin, last year, mga February yan, noong 2023, Sandiganbayan junks ill-gotten wealth case on Behest Loans versus Marcos Sr. and others. Ano ang dahilan ng pagkakabasura? Government prosecutors failed to present sufficient evidence. So saan ba pinagkakalap ng PCGG yung kanilang mga ebidensya? Eh lahat naman nababasura. So totoo po ang kasabihan, in due time, lalabas at lalabas po ang katotohanan. Inabot man ng napakatagal na panahon itong mga kasong ito. Pero lahat naman po ay pinatutunayan na wala pong ill-gotten wealth ang pamilya Marcos. So balik po tayo dun sa ating topic for today na sinabi dito, PBBM directs DepEd to focus on improving teacher competency, feeding program, and addressing bullying to improve Philippines PISA ranking. Pero hindi naman po nakasaad dito na hindi po satisfied ang ating presidente sa performance ni VP Sara bilang DepEd Secretary. Presidente po yan eh. Siyempre lahat ng sangay ng gobyerno ay kanya pong sisilipin at titignan if they are performing well or may kulang pa sa kanilang pamamalakad. Pero wala naman pong nakasaad dito na hindi kontento ang ating presidente. So para maging patas naman po, lagi po ako nagbabalita sa inyo, ipinamamahagi ko sa inyo ang mga nagagawa ng ating presidente. So para naman po doon sa mga nagtatanong kung ano ba ang nagawa, kung meron man nagawa si VP Sara bilang DepEd Secretary, isi-share ko naman sa inyo yung mga accomplishments ng DepEd at kayo na po ang bahalang mag-isip, humusga or kung ano man ang gusto ninyo, kung may nagawa o wala si VP Sara bilang DepEd Secretary. Una po rito, libo-libong classrooms na ipatayo sa 2023. May kabuuang 2,201 silid-aralan at 880 health facilities ang naipatayo ng DepEd ngayong 2023. Bukod pa sa 1,274 na nakumpuni, habang may 45 last mile school classrooms sa mga liblib at malalayong probinsya ang nakompleto. Sumunod, iba't ibang serbisyo ng OVP o yung Office of the Vice President nakakarating sa liblib dahil sa 10 satellite offices.
Pinadali ang paghahatid ng serbisyo ng Office of the Vice President sa buong bansa sa tulong ng 10 satellite offices nito, kabilang ang nasa Cebu, Dagupan, Davao, Tacloban, Surigao at Zamboanga, bukod pa sa dalawang OVP Extension Offices na matatagpuan sa Lipa City, Batangas at Tondo, Manila. Pangatlo, 132,000 public schools insured na sa kalamidad. Sa pagtutulungan ng DepEd at GSIS, may kabuoang 843.11 billion pesos ang one-year insurance na ipagkakaloob sa 132,000 public schools upang maprotektahan ang mga ito mula sa sunog, kidlat, bagyo at iba pang kalamidad simula sa January 1, 2024. Sabi pa rito sa balita, upang mapabilis ang proseso sa paghahatid ng serbisyo sa kabataang Pilipino at kanilang mga guro, nagpatayo ang Department of Education ng procurement strand na tututok sa pagbili ng mga kinakailangang kagamitan ng kagawaran. Sa administrasyon ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte, binuo rin ang School Infrastructure and Facilities Strand upang mas mabilis na matugunan ang kakulangan sa classrooms sa buong bansa. Noong 2023, pinalawak din ng DepEd ang mga lugar at eskwelahan sa bansa na nasasaklawan ng libre at malakas na internet connectivity sa tulong ng Starlink, kasabay ng pagdadagdag sa mga benepisyo ng mga guro. At ang huling balitang nakalap ko, sa 2023 report ng DepEd, sinabi nitong isinasapinal na ang guidelines sa paglilipat ng administrative tasks mula sa mga guro sa mga pampublikong paaralan papunta sa mga administrative personnel na isa-isa nang hinahire ng kagawaran. Layunin nitong bawasan ang trabaho ng mga guro para pagtuturo na lang ang tututukan ng mga ito. Samantala, nakipag-ugnayan na rin ang DepEd sa GSIS upang magkaroon ng express lanes at dedicated account officers ang public school teachers at lahat ng empleyado ng kagawaran. At iyon nga, kasabay nito, nagbigay ang DepEd ng GSIS Personal Accident Insurance ng hanggang 100,000 para sa accidental death or dismemberment, bukod pa sa 30,000 medical reimbursement sa mga gurong nasaktan dahil sa aksidente, work at non-work related man ang sakuna. So yan po yung mga achievements na nagawa ng DepEd under Vice President Sara Duterte. Although I'm sure meron pa mga achievements ang ating Vice President at DepEd Secretary.
So doon po sa mga nagsasabing wala naman nagawa ang ating Vice President bilang DepEd Secretary, ito po ang ilan sa mga achievements ng DepEd under Vice President Sara Duterte. Nasa sa inyo na po yan kung papaniwalaan nyo o hindi ang mga balitang ito. Kayo po, ano ang masasabi ninyo? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.